Yan mga pre, mayroon na naman akong papakita sa inyo, no. Itong motor na to, marami tayong piyesa ang papalitan dito. Ito, papalitan natin to, pati itong lever. Ayan, oh. Clutch lining nito, bubuksan din natin kasi may na nang humatak. Pero ang gusto kong ipakita sa inyo mga pre, yung ano nito, tagas dito sa gawin na to. At kapanya natin. Ayun, oh. Doon sa pinaradahan kanina mga pre, basang-basa. Kaya <clears throat> yun ang ipapakita ko sa inyo. At para makita nyo kung paano ako gumawa ng ganitong may mga tagas mga pre, no, sa left side, no. Pero yung kanan magbubukas din tayo kasi magpapalit tayo ng clutch lining. Ayan, oh, shout out ulit kay sir, oh. Yun, oh. <laughs> Okay mga pre, buksan ko na to, no. At game. Yan mga pre, bago natin buksan to, tanggalin muna natin tong kanyang ano, kambyo, no. Yan mga pre, natanggalin natin ang kambyo. Ngayon naman tanggalin natin tong cover ng ating timing engine sprocket. Kalasin muna natin to mga pre. Yung mga pre, ito na, hinugot na natin. Yun, no. Charan! Ito na yung mga pre, napansin ko. Sa paghugot ko mga pre, may napansin ako ha. Ayan, oh. Kita nyo ba to? Oh. Nakaw, durog. Ito mga pre, kung makikita nyo, ano to ha? Ito yung taklob ng ating ano, stick bearing. Ayan oh, ito yung taklob mga pre. At ito yung stick bearing oh. Patay pre, durog oh. Ito yung stick bearing.
Ay, oo, yung mahaba.
Pre oh, ayan oh.
Kaya pala kumakayod.
Tapos
Ano ba yan? Ani na?
kalasin natin to para makita natin kung talagang stick bearing nga. Pero kitang-kita nyo naman mga pre, talagang hindi tayo nagkakamali. Kaya tumatagas yan dito mga pre kasi lumalabas na yung langis dito sa may stick bearing, no. Lumalabas na yan dyan kaya tumatagas na siya. Okay, kalasin natin tong engine sprocket mga pre. Gamit lang tayo ng alin. Okay, kalasin yan.
Diyan yan.
Ito na mga pre, tatanggalin na natin to para makita na natin yung ano. Ups.
Ano yung hugutin na lang do?
Okay. Titingnan natin ha. Tingnan natin kung anong nangyari. Nangyari. Okay. Akin na yung long nose jump pre na dilaw.
Ano na?
Up.
Ito mga pre, tanggalin mo natin yung lock, no. Ito, yan, yan. Dandahan lang yung makakalas yan. Tapos tong engine sprocket, ayan na, ganito lang. Yun, no. Yung mga pre, ay talagang wasak nga, anak ng titing. Ayan, oh, kung makikita nyo, gigilid natin yung camera. Oops. Yun, kita nyo ba? Lumabas na, oh. Ayan, ito na yung bayan ng bearing, oh. Ah. Ito yung bayan ng bearing, ng stick bearing. Ayun, oh, dito dumadaan yung langis kaya nagtatagas maigi. Pre.
Lumuha na, no?
Ah, oh. Yan mga pre, talagang hindi natin mahugot yung naputol, no. Ang gagawin natin dyan, nakita nyo yung putol, oh. Ayun, oh, yun ang ating kailangan matanggal, hindi matanggal eh. Overhaulin natin to, no choice na. Kalasin natin ang makina. Ibaba natin ang makina at para magawa na natin. Yan mga pre, ito nabuksan na natin, no. At yun nga, oh, yung stick bearing durog na durog. Pati yung itong shafting may tama. Ito, ayan, oh. Malalim na yung mga pre. Yan, tapos yung gear niya hindi mahugot, kaya hugutin pa natin yan, ayusin pa natin. Ito, bumili na kami ng pyesa. Yan, shoutout kay Boss Reyes na talagang napakamura ng pyesa. Ito mga pre, oh. Ito na. Ito yung ano mga pre, ha, input shaft. Okay. Ang bili namin dito mga pre, nasa 550, no. 550 lang to. Ayan, oh, original yan mga pre. Yan, papalitan na natin to. Yan. <laughs> Tama. Tapos yung ating ano, stick bearing. Ito. Ang binili natin mga pre, pang ano, new model. Ayan, oh. Ayan, new model yan. Alright. Tapos ito. Dito sa ano pala mga pre ha, sa version to na CT100, yung kanyang cable, yung kanyang throttle cable, isa lang. Huwag kayong bibili ng dalawa kasi hindi nyo rin magagamit. Yan, oh. Isaan lang ito ngayon, wala kayong makuha ngayon. Linggo kasi, maraming shop na sarado. Sa version to mga pre, hindi over yung sa old model na dalawa yung throttle cable, di ba? Nagsasanga dito sa pangilalim. Dito sa version to, isa lang, singgilan lang. Ayan, oh. Ayan, tapos sa ano, sa panglob ng makina, sa lahat ng panloob ng makina, sa version to tsaka sa old model, pare-parehas lang yan mga pre. Walang pinagkaiba dyan. Doon lang sa ano, dito lang sa cable ng kanyang ano, kanyang carburetor. Ayan, dito lang. Okay. Buhin ko na muna to, no? At para maipakita ko sa inyo mamaya at patatakbuhin natin to. Bali naging problema nga nito. Sabi nga ni sir, yun nga, mga tagas lang tapos magpapalit ng lining kasi may na humatak. Kaso mo nung mabuksan natin yung left side cover, nakita natin na may problema yung motor kaya in-overhaul na natin.
Okay, tapos nagpalit din pala tayo ng bearing ha dito sa likod ng clutch housing. Ang sukat nito mga pre, 6203. Papalitan din natin yan kasi magpapalit tayo ng ano eh, stick bearing eh. Kaya isasabay natin ito lagi. Okay. Ayan mga pre, nagdala din nga si sir ng baka no. Sa Tagaytay kasi nagtatrabaho ito eh, doon malapit sa Mahogany eh. Ayan oh. Ayan, shoutout kay Sir Armand Arimondo Agaton. Binigyan kami ng maraming basahan, dalawang sako.
Nadali na mo kayo.
<laughs> Nadali nga lang ako kayo. Shoutout sa iyo, boss. At thank you na madami. Yan, may model pa sa gitna. <laughs>
Nabawasan muna yung basahan niya.
Ito, kakain muna tayo. At tanghali na. <laughs>
May model. Model ng basahan.
Yan mga pre, ito na. Nalinis na ni paring Ronald. Talagang kung makikita nyo, linis na linis no. Ang gagawin natin mga pre, tanggalin muna natin to. Ito. Tanggalin muna natin to. <laughs> Ba't ba hawak ko yung martilyo? Tanggalin muna natin to ha. Magpapalit tayo ng bearing na to. Ang sukat nito mga pre, 6203. Papalitan natin yan. Dahil ang dulo niya, di ba yung stick bearing sira na. Kalog na rin yan. Malamang sa malamang pag hindi nyo pinalitan niya sa susunod, yan naman ang masisira. Kaya palitan niya. Ay, tanggalin natin to.
Ang dami. Ang buksok eh.
Ayan, shout out ulit sa may nagbigay nito, si Sir Armando Miranda. Ayan. Yun, oh.
Miranda?
Oo.
Kamag-anak dito ng Bisbiya.
Kamag-anak ni pare. Tanggalin natin ito mga pre, bearing ha. Okay.
Kaya hinahabol din siya.
Ito. Yan, papalitan natin. <laughs> Ito, papalitan natin. 6203 mga pre, sukat. Nakikita nyo ba? Ayan, oh. NHK. Original to mga pre. Kabitin natin. Ito mga pre, oh. Buksan na natin. Yun, oh. Tapos siyempre, tuktukin na natin sa gilid lang mga pre. Ayan, oh. Okay. Yan mga pre, nailubog na natin. Diba ito pinaliwanag ko na sa inyo dati. Ito sa paglalagay, itong bushing washer niya, no. Pwedeng ilalim, pwedeng ibabaw. Basta importante, ganyan naglalaro siya. Okay? Ayan. Siyempre, unahin natin itong kanyang plate position. Ito, okay. Dito nakalagay ang mga pre. Yan.
Hindi ko na ipapakita sa inyo to kasi may mga video na tayo nito eh. I-share lang natin ng konti ang ating video. Yan.
Bawi-bawi na namin.
Yan mga pre, ito yung ano, yung naput niya. Tanggalin natin mga pre. Sa pagpukpok mga pre, ganito ha. Pag ganito, yan. Yan ang tamang pagkakalas. At gagamit tayo ng ating tools. Ito. Tingnan natin kung kakapit. Hindi kakapit. Pre, kunin mo yung ating sinsel na flat screw. Wala na.
Meron pa.
<laughs> Ito mga pre.
Habang hindi pa naupo.
Tapos isisilin natin yung gilid mga pre ha, para lumabas siya. Papasok mo sa loob. Yun oh. Yun oh. Yun. Yan mga pre, kung nakita nyo, maganda naman, wala naman tama, no? Yun oh. Ito lang ang dahilan mga pre, kaya natin in-overhaul siya kasi hindi natin natanggal. At saka kailangan din talaga natin overhaulin kasi yung shafting niya may tama. Tapos itong kanyang bahay ng ano, stick bearing. Eh, kabit ang bago, pre. Pasuyin ng bago.
Bago.
Piyesa.
Nandiyan.
Sa. Yeah. Ito na mga pre. Ito na ipapalit natin. Iyan ah. Okay. Hindi na natin lalagyan yan mga pre ng pandikit at maayos pa naman at masikip pa. Sa pagtanggal, mararamdaman mo kung masikip pa yung piyesa o hindi na. Ayan o. Okay. Pukpukin natin. Gamit lang tayo na tools, 14. Yan. Lubog pa natin. Yo mga pre. Nakita nyo naman. Suwabing suwabe. Okay. Ayan o. O, diba? Ayos na. O, next. Yung ating ano. Yung mga pre, tanggalin lang natin tong lock. Ito. Yan. Medyo matigas lang to mga pre. Tiyaga-tiyaga lang. Itong gear na to, ito yung fourth gear natin. Ito yung kwarta mga pre. Kwarta na kambyo. Tigas ah. Tiyaga-tiyaga lang, tatanggal din yan. Ito na, nakalas na natin. At ibigay na natin ito sa may-ari, sir. Iyan o.
Uy, yung brand.
<laughs> Tapos ito yung original natin. Wow, ganda. Okay. Sa pagkakabit mga pre, pag ganito.
Ang lalim.
Yan. Yan. Tapos, circlip. Ito. Yun oh.
Tapos, ikot nyo, tingnan nyo kung naglalaro at kung nakasakto doon sa pinakakanal. Kasi pag hindi nakasakto yan sa kanal mga pre, may posibilidad na matanggal. Pag nangyari yon, tapos, daming masisira. Mabubungi yung mga ngipin ng transmission. Ayun o. Ikot natin. Yun. Isa pa. Yun. Yan mga pre, okay na to at buuin ko na. Mamaya na lang ulit. Mga pre, update ko kayo. Binubuo na namin oh. Ah. Linis na makina mga pre. Malapit na yan mga pre. Paandarin natin at i-road test pa yan. Mga pre, ito na. Patapos na yung ginagawa natin. Yan mga pre oh. Talagang swabing swabe. Pagkakadali ni pare sa makina oh. Talaga naman. Start na natin. Kahit may ginagawa pa sa pare. Ayan. O, kick natin.
Ayaw.
Yun. Salamin na lang mga pre ang ikinakabit. At revolusyon natin. Iyan oh. Ayos.
Ganon. Kaya papantay na.
Yan mga pre, hanggang dito na lang tayo. At sana may natutunan kayo sa ginawa natin na to, no?
Nag-iba tayo na.
At yan. Maraming maraming salamat sa lahat na bagong subscriber at sa lahat ng nanonood.